What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys is tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng pangalan nyo sa inyong Facebook. So sa mga baguhan pa lang dyan at nagsisimula pa lang, panoorin mo to hanggang dulo. So una guys, pupunta tayo sa Facebook. Hanapin natin yung Facebook. Wait lang, back lang natin guys. Palitan natin sa Facebook. So nandito na tayo sa ating Facebook. Punta tayo sa ating profile. Tapos hanapin natin yung setting. Setting and privacy. Pindutin natin yan guys. Ayan, tapos hanapin natin yung setting. So nandito na tayo guys, is hanapin natin yung account center. Pindutin natin yung account center. Ayan guys, nandito na tayo sa account center. Hanapin natin yung profile. Tapos dito tayo sa profiles. Punta tayo sa ating, ito yung pindutin natin yung profile. So nandito na tayo sa ating profile. So dito tayo magpapalit ng pangalan, name, username, profile picture, avatar. Uh, dito tayo pupunta sa name. Ayan guys, napapansin nyo guys, dito tayo magpapalit ng pangalan. Ayan, pasensya na kayo guys, maingay dito. Ayan. So ito yung first name. Dito kayo maglagay ng first name. Ito sa akin. Middle name, kahit wag, kahit hindi na po yung middle name. Tapos ang last name. Ayan, dito din kayo maglagay ng last name. So, ito po yung ituturo ko sa inyo guys. Ayan, uh, lagyan nyo lang ng first name. Yung sa akin guys, hindi ko na ipapalitan kasi yan na yung ginagamit ko. Bale, ito yung way na para dito kayo magpalit ng pangalan nyo guys. Kung gusto nyo magpalit ng pangalan, dito lang guys. First name, ayan, tapos last name. So, kung natapos na kayo magpalit ng pangalan, ah, example, yan. Palit na kayo ng pangalan.
Pindutin nyo lang dito yung review change sa ilalim. Ayan guys, pindutin nyo lang yan guys. Pag napindot nyo na yan guys, ayan, papalit na yung pangalan nyo guys. Ayan. So, ayun na guys, ganun lang magpalit po yung pangalan sa Facebook. So, sana guys, na may natutunan po kayo sa tutorial na ito. Kung nagustuhan nyo guys, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at click mo na din ang notification bell para ma-update ka agad sa mga susunod kong mga tutorial. So, ganyan lang guys, magawa ng magpalit ng pangalan. Ganun lang kadali guys. Sundan nyo lang step by step. So, ayun na guys, hanggang dito na lang yung tutorial natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat pa kayo palagi and God bless you. Bye bye.